Ano po itong papel natin, ma'am?
Ah, nandito tayo ngayon sa Supreme Court, no, ang Gabriela, kasama yung ibang mga women's organizations para formally mag-submit ng letter to the Supreme Court notifying the higher court um, na merong abogadong bastos, merong abogado at the same time kandidato ah, sa pagka-congressman na bastos at ah, nagpahayag, no, ng mga misogynist at mga sexist remarks laban sa kababaihan sa isang campaign sortie. Nandito tayo para i-urge ang uh, Supreme Court na gumawa ng aksyon or sanction kaugnay nito dahil naniniwala tayo na maraming nilabag, na, uh, maraming violation si Attorney uh, na isang uh, kandidato sa Pasig para sa pagka-congressman. Naniniwala tayo na ito ay hindi lang isolated case kasi meron din tayong na-monitor nito lang mga nakaraang araw, si Misamis uh, Oriental Governor uh, Unabia ay nagpahayag din ng kanyang um, kontra kababaihan, misogynist at sexist remarks sa isang campaign sortie. Kaya tingin namin kailangang gumawa ng hakbang, uh, hindi lang ang Supreme Court, kahit ang comelec, na napapanahon na na maging grounds for disqualification ng mga traditional politicians ang misogyny at sexismo na direktang tumatapak sa karapatan at dignidad ng mga kababaihan. Kaya ngayon, nandito tayo sa Supreme Court para magsumite ng formal complaint letter notifying and urging the Supreme Court to exercise its power na disciplinary at i-sanction ang isang abogado na bastos at anti-kababaihan.